Nagpunta nga po pala kami sa mall kasi wala pong pasok si mami sa work. Ganito po ang mami ko. Inilalabas niya po kami lagi pag wala po siyang work. Kahit wala kaming mabili. Sigurado po, magugutom po kami kahit nagwi-window shopping. Hindi po kami mahilig mag-shopping. Lalo na po kung wala pong sale. Sinanay po kami ni mami na hindi po namin nakukuha yung gusto namin. Pero kapag need po namin, binibili po niya. Naalala ko po nung nagbakasyon si Mami sa Pinas. Expect po namin, ibibili niya po kami ng lahat ng gusto namin. Kasi nga po galing po siya sa Canada. Ang daming pera ni Mami kasi nasa Canada siya nagtatrabaho. Yun ang iniisip po namin. Pero laking gulat po namin, wala pa din po siyang pinagbago. Nung nagpabili po ako ng laruan sa S M, isa pa din po ang sinasabi niya. Pwede ka bumili pero hindi tataas sa two digits. Ibig po sabihin hanggang ninety-nine pesos lang po. Kaya sinasabihin po namin siya, ang kuripot mo naman mami. Sumagot po siya, natakot nga po ako noon. Akala ko po kukutungan niya po kaming mag-ate. Sabi po niya, walang pinagkaiba na mahal at murang laruan. Ilang araw lang, magsasawa kayo at ikakalat niyo lang. Kung pagkain ang bibili natin, mabubusog pa kayo. Tapos sinabi namin, eh sa Canada ka naman nagwo-work. Dollar ang sweldo doon. Sagot po ni Mami, hindi ko pinupulot ang pera doon. Hindi nyo alam kung paano kumita ng pera sa ibang bansa. Hindi kami nakaupo lang at kumikita ng pera. At isa pa, hindi sa lahat ng panahon, healthy at malakas ako. Paano kung hindi ko na kaya magtrabaho, tapos wala tayong ipon? Kasi kakabili ng gusto nyo. Tapos paano kung nasanay kayo sa luho at isang araw, hindi ko na maibigay ang gusto nyo? E di ako pa ang masama sa inyo. Tapos lalaki kayong tamad. Kasi nasanay kayo na meron nagbibigay sa inyo. Naku, ang dami ng sinabi ng mami ko. Kung sa bagay, madalas tama po si mami. Hindi lang naman po laruan ang nagpapasaya sa amin. Ang pinaka mahalaga sa lahat, may mami at daddy po kami na nakasuporta sa amin. Mabalik po tayo sa kwento. Kung pagkain na lang ang bibilin, mabubusog pa kami kesa sa mamahalin na laruan. Alam niyo po ba, pag bumibili kami sa McDo, lagi pong McDouble meal ang binibili sa amin. Minsan ko lang po natikman ang Big Mac kasi may nagbigay po ng complimentary coupon. Bakit nga po ba? Puro mura yung binibili ni Mami. Parehas naman daw po, one hundred percent pure beef. Sing sarap, pero di sing mahal. Dami ko na naman pong kwento. Pati si McDo na endorso ko na. Ang topic ko lang naman po ay ang shopping hours ng mall dito sa amin. Siya nga po pala, Monday to Saturday, ang mall hours po dito from ten A M to eight or nine P M. Pag Sunday naman po, from eleven A M to five P M o six P M. Maaga po nagsasara ang mall pag Sunday. Thank you for watching!